Ang akong gihatag gapon is 24 poste. Ang ninggawas sa 2 PM is 47, marag 47 ang last to. Bullseye ang atong pamusti nga 24, no. Unya ang atong ending gapon is 581. Gi-erase nako ang kuan 7, gipuli nako ang 1. Upat man guni ang atong ending, mga suki niya. Wala, gi-out nako ang 7 gapon. 5 5817 ang atong ending. Sayang kayo, no. Kay pagka 5 PM is 850 man siguro to. Pagka 9 PM ang atong pasyurto didto niigo sa Suertres. 02 ang ninggawas sa kuan sa Suertres gabi 9 PM. Didto gyud siya ni bullseye sa 9 PM ang atong pasyurto. Karon, mga suki, may exhibition ko sa inyo, mga suki. Ipakita na po nako sa inyo kinsa si Jun Capacio nga nagabuhat og kompetisyon dire. May nang kuan kay Sabado ra baron na Domingo ugma, makapamalit na pud mo kung unsay paliton niyo sa mga estudyante ninyo. Pero kining akong pasyoron, mga suki, isa ka buok. Daan pa sa una ako na nang gi istorya daan sa inyo ha. Pasyor nako duha ka buok para gapon 24 poste. Ialalay gid na ninyo inyong kuan diana, inyong competition diana. Ngano man bisan pag muhulog tag kuan diri nay nagasubaybay lagi na itong programa. Unsay ending ila pong ginatan-aw ang atong ending eh. Di ba? Ginatanaw ang ending, tagsa ra kay ni siya nga ibigay, mga suki, pero karon kay Sabado maron basig ibigay ron kay kuan man, no, kanang una-una baya po na sila sa mga estudyante nga kuan kining daghan og obligasyon ang mga ginikanan sa mga estudyante, basig ibigay din ni ron, di ba? Basig ibigay ni ron kaya nga akong pasyoron isa ra gyud ka buok ni siguro atix gyud ning isa ron. Idepinsa lang niyo ning isa, imposible na kay mo igo mo kuha pa ni isa ron. Kaya ato na ning gitan-aw og maayo ron daan kay sayangan mo tas kwartas tong mga kaigsuonan diya nga nagataya niya man dili matumbok. Mo na nga ato yung istadihan daan usa nato ipaabot sa inyo ha. Di ba? Ang akong pasyoron is 03 pusti. Pero mo exhibition ko sa inyo ron, pasyor ko ron og zero gyud. Sure gyud kog zero ron. Kanaron siguratis ginaron. Ato lang ilain ang atong kuan, ang atong ending kay para pod nga dili kay mabulabog atong kuan, pero mao lagi gyapon, no, kay naay nagatan-aw man gud ni atong programa. Limang ka gi-out na kong 7 gapon. Nisulod jud siya nga gi-out na kong 7 nga imposible kay mosulod pa ang 7 gapon nga ending. No? Murag naa nagi kuan ni ba, naa nagi nagasubaybay pulag mata ilog tiil ni atong programa diri ba, klaro kayo. Daan pa man ni sa una gyud ginoon. Mo na nga alalay gid ninyo na pasyor ko og zero. Pasyor ko og zero nga kuan. Pwede gyapon ni siya mo ending, mga suki ha. Ang zero nato. Pero pasyor jud kog zero ron. Pero tanawa ninyo ang akong ending. Taod-taod, di ba? Mo bullseye ta ni ron. Sigurado gini ron. Ang inyong number ani ron upat ka ihulog na lang gid nako tanan para nga ang ato magong ihulog para gapon gihulog na kong 7 mao dito gini sining gawas yung 7 ibis igo ta sa 47 kay pag abot na mos di ka gapon, mga suki, 24 man to akong gitunol, no, nga pamusti. Napoy isa nako dito nga katugbang kato si Roger ng Fernando Poe Jr. ng Dika Homes, nihatag pod siya pasyor nga 4 46 iyang guide gapon, ana siya 46 na ni John. 46 ingko kung 46 nga na kung naagi isa na imo sa 2 PM, 24 man ako ah. Pero dili pa man gay, dili pa man to ingon nga pasyor gyud ko sa tuo, mga suki, kay kuan lagi kanang haguka pa kay andagan sa kompetisyon. Pero kini ron siguratics gini ron nga ang akong pasyor zero musudlot gini ron. Mao gini ako ipasalig sa inyo ha. Unya man alalay gid ninyo na ang inyong kompetisyon, pero muhulog lang gyapon og ending kay basig pagtan-aw ninyo sa akong ending naa po diya sa inyong kompetisyon, dali na lang kay dakpo ng atong kalipayon 2 PM, 5 PM, 9 PM. Kini murag mo bullseye ni ron, mga suki, di na ni kaabot 2 5 PM ni. Siguratics ni ron. 03 Pusti, pasyor kog 0 ha.